Sa ngalan po ng ating Panginoong Hesus, pagbati po mula po dito sa ating pong church ng Dangan. Good morning po. Ang text natin, Sir Hagay, paki ano natin, naka-open na, Sir Hagay. Nasa Galatians, nasa Corinthians. Anong unahin natin, Sir Hagay? Corinto sixteen ng una. Parang baliktad yung mga sinasabi ko. Ah. Hindi ba baliktad yung mga nakikinig kaya? First Corinthians sixteen verse one and Galatians chapter one verse verse two. Read na po natin. Kaya na-open ko na po. Babasahin ko na rin po. Now, concerning the collection for the saints, as I have given order to the churches of Galatia. Now, concerning the collection for the saints, as I have given, as I have given order to the churches of Galatia, even so do ye. Mag, ano tayo, no? Second part po tayo noong, ano yung message po natin last, paki-remind niya, engineer? Na, nandiyan po siya, sir. Oh, baka mabaliktad ko, baka. <clears throat> Ang nagtatanim ng marami, aani ng marami. Mako-conclusion na po tayo. Dito po sa First Corinthians chapter sixteen verse one, para hindi naman ma mailagay sa alanganin ang mga mananampalataya sa Korinto. Di ba ang Korinto ay sakop po ng Akaya na sa bansang Greece? Ang Macedonia ay ang bansang Greece. Dito po ay nagbanggit si Apostol Pablo sa sixteen verse one na nag-order na rin po, nag-utos na rin si Apostol Pablo tungkol sa bagay na ito doon sa mga taga-Galatians. Kung buo ba yung verse natin yan, verses natin sa Galatians.
Verse one, <clears throat> now concerning the collection for the saints, as I have given order to the churches. Naka-plural po tayo, ano? Churches. Amen? The churches. Ang Galatia ay maraming churches po dyan. Katulad din po ng Isabela. Ang daming churches sa Isabela. Ang Light of Truth Ministry, ilang churches po dito sa Isabela? Basta ka naka-plural po, ano? Pag binibilang ko, noong noong bago tayo, mga ilang, mga two thousand four or two ten, two thousand ten, meron tayong eight yata noon. At may dalawang nawala noon, ang San Antonio yata yon? San Antonio, kung maalala nyo. Tapos doon sa Pangasinan. Yun ang mga nawala noon. Pagkatapos nga, binibilang ko, meron na tayong siyam. Ngayon, mas marami kaysa sa noon. Sumulat si... O, nag... Ano na yung nag-order na binanggit ko? Nag-utos sa ganun ding bagay na isinulat po ng ating kapatid na si Paul tungkol sa magtanim ka ng marami, aani ka ng marami. At tiyak ko, brethren, natitiyak ko, na nung sumulat ito si, huwag muna yung sumulat, ano, nung nag-utos siya na maghanda na rin ang mga iglesia sa Galatians, nung mag-utos siya na ganito nga ang kanilang gagawin, na sa unang araw ng linggo, yun ay ang Sunday, na mag-prepare po sila ng mabuti. Ipinasisigurado ni Apostol Pablo na hindi lamang po ang Corinthians ay may ganitong pananagutan, kundi ang Galatians. Pagkatapos pong mag-utos itong si Apostol Pablo sa mga taga-Galatia, sinundan niya ito ng sulat. Nasundan po niya ako? Sinundan po niya ito ng sulat pagkatapos niyang mag-utos. At ganito sa Galatians chapter one verse two, and all the brethren which are with me unto the churches of Galatia. Naka-plus din yan, engineer. Eh, yung sa Galatians chapter one verse two. Makikita po natin ulit dyan ang naka-plural po tayo ng churches. Nakasumpot ba dyan? Wala.
Churches po ulit ang sinulatan. Ang alam nga natin, ang Galatia ay isang church lang ang nandyan, pero napakarami din pala. At ang Galatians, para po sa ating karagdagang kaalaman, ito po'y sinasakop po ng Turkey. Sakop po yan ng Turkey. At nung sumulat itong sa Apostol Pablo, tiyak ko, nananalaytay ang salita na ibinigay niya sa mga taga-Korinto na ang sinasabi kong nananalaytay ito sa kanilang kaisipan, na ang nagtatanim ng marami ay aani ng marami. Kaya nung sumulat si Pablo, pagkatapos na mag-utos sa kanila na ihanda ang kanilang mga butil, butil na kanilang itatanim, bawat linggo ito, nung sumulat na siya sa Galatians, at ang sulat niya ay ganito: Huwag mapapagod, Galatians. Nandyan yung title natin ni Jenero, no? Nandyan na yan. Noong sumulat na ito sa kanila, pagkatapos siyang mag-utos, ito na yung kanyang sulat sa kanila. Ano po yung nakalagay dyan, Engineer? Huwag kang mapagod, Galatians, para maani mo ang mga marami mong itinanim. Ini-encourage ni Paul nung sumulat na siya. Pagkatapos ang kanyang utos, naihanda na ang lahat ng mga butil para sa mga mananampalataya sa Jerusalem. Pagkatapos mabanggit ni Pablo na ang nagtatanim ng marami ay aani ng marami. Ito na po yung pinakakonklusyon ni Pablo doon sa Galatia. Huwag kang mapapagod, Galatians, para maani mo mga marami mong itinanim. Totoo po ito. Babasahin po natin. Malaki at marami tayong mapupulot sa sulat ni Apostol Pablo tungkol sa pagtatanim ng marami na aani ng marami. At ang kanyang sinasabi dito ay verse seven, be not deceived, God is not mocked about what you sow. Sabi niya, you will reap. Be not deceived, God is not mocked. For whosoever a man soweth, that shall he also reap. Kung magtatanim ka ng dito lamang sa laman, kamatayan ang dulot niyaan. Ngunit kung magtatanim ka sa kagustuhan ng banal na Espiritu, buhay na walang hanggan ang iyong aanihin. And let us not be weary, verse nine, and well-doing. Kaya huwag tayong mapapagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat sa tamang panahon, we shall reap Pagka hindi tayo mapapagod. Yan ang ma- malalaman ng salita ni Apostol Pablo. Galatians, huwag kang mapapagod para maani mo yung napakarami mo nang itinanim. Mga Christians today, marami ng mga, marami ng Kristiyano ang ang talagang hindi naman pagod, kaya lang tumigil na siya sa pagtatanim ng marami. Pero sinasabi ni Pablo, pagka tumigil ka, Galatians, hindi mo maaani ang mga marami mong itinanim. Kaya ang kanyang payo, huwag kang mapapagod, Galatians, sa pagtatanim. Para maani mo yung iyong mga itinanim. Amen? Pagka tumigil na tayo, sayang yung mga itinanim natin noon. Para sa inyong kaalaman, marami ng mga taon na tayo ay nagtanim. Amen? Ang dami ng, ang dami ng pagtatanim ng ating mga itinanim. At sa mga pagtatanim na ito, brethren, o hindi nyo ito maitatanggi, umaani na rin po tayo. Hindi lamang doon sa kinabukasan nito, umaani na tayo. Sino sa inyo ang hindi umaani doon sa kanyang tinatanim noon? Nag-aani na tayo. At mas marami talaga ang inaani na natin dahil ang dami-dami na nating itinanim. Sinasabi ni Pablo, Galatians, huwag kang mapapagod para maani mo ang napakarami mong itinanim. Brethren, huwag tayong mapapagod. Pagka napagod ka, hihinto ka na. Kadalasang alibay po natin, bakit tayo huminto? Pagod na kasi tayo. Pero may mga tao talaga humihinto kahit hindi pa naman pagod. Diba tama po ako? Pastor, magbigay ka nga ng mga bagay. Bakit maraming Kristiyano ang hindi nagpapatuloy sa pagtatanim ng marami? At hindi na rin nagtatanim ng kakaunti. Talagang totally tumigil na. Alam niyo, brethren, kung bakit minsan talagang napapagod na tayo at talagang humihinto na tayo. Yung mga ine-expect nating mga tao na ginagawa natin na mabuti o tinatan- tinataniman natin na mabuti, yung expectation natin, wala. Di ba? Yan mga dahilan kung bakit tayo tumitigil. Aayaw na tayo sa pagtatanim. Mas mabuti siguro, brethren, kung nagtatanim tayo ng marami para hindi tayo mapagod o tayo hindi tayo hihinto. Isaalang-alang mo na lang ito sa Diyos. Dahil siya naman ang may utos. Hindi ang sino mang tao ang nag-uutos sa atin. Atin ito, brethren.
Kaya nga, huwag sa, ma- malayo sana sa inyong isip na si Pastor, kung saan saan pumupunta, kung, si, kung sinong tao ang nakikita. Hmm. Uy, nababalitaan ko yung brethren, ha? Pero naka-smile lang ako. Naka-smile lang. At maraming Christians, talagang nababalitaan ko na ang kanilang pagtatanim ay binabawi sa pamamagitan ng mga salitang hindi maayos. Kung ano-ano nakikita ni Pastor, kung saan-saan sumusulpot, tuloy yung mga taong nasusulpot, wala ring bunga. Hindi ganyan ang kaisipan ng nagtatanim. Amen? Maraming mga nagtatanim. Yung mga ano ba yung, sino yung nagtatanim? Mga farmers. Kahit lugi, ng sunod-sunod na pagkalugi, magtatanim pa rin po yan. Kahit nakakautang ito, magtatanim, nagbabasakali, dahil ang pag-asa niya ay ang Diyos. Amen? Walang magsasaka na hindi niya ang pag-asa ay ang Diyos. Kung gano'n ang mga magsasaka dito sa daigdig, bakit hindi ganito ang ating pag-iisip, mga, mga mananampalataya? Huwag. Huwag tayong magsalita. Maging tahimik lamang po tayo sa pagtatanim. Dahil kung paano minsan ang mga pagtatanim dito sa daigdig ay may mga pagkalugi, ganun din sa buhay nating espiritual. Sa ating mga pagtatanim, kung sa ating palagay ay ang mga taong ginagawa natin ng mabuti, ayon sa chapter six, seven hanggang ten, ang ginagawa natin ng, ng mabuting bagay ang mga tao, especially those who are in the household of God. Yung expectation mo ay hindi yun ang nakita mo, hindi ka pa rin lugi dahil ang Diyos ang magbabayad niya. Kung sa daigdig ay may pagkalugi, sa panig ng Diyos ay walang pagkalugi. Amen? Ang gumawa ng mabuti, magtanim kayo ng marami sa ating kapwa-tao. Huwag kayong titigil para maani nyo ang mga itinanim nyo marami. Mawawalan na ng kabuluhan niyo, brethren, ang inyong mga ginawa ng mga nakaraan. Sapagkat sa takdang panahon, may takdang panahon ang anihan. Sa harapan din ng Diyos ay may takdang panahon ang pag-aani natin. Kung tayo man ay hindi umaani sa mga bagay na mabubuti na ginagawa natin sa tao, at kung minsan ay mm, na, yung bang na, nadidismaya na tayo, walang pagkalugi sa Diyos. Tandaan niyo. Dahil ang Diyos ay hindi nagbibiro. Dahil kung ano ang iyong tinanim, yun na rin ang iyong aanihin.
Sabi nga ni Pablo, kung kalugihan ko man lahat ang mga bagay na iyon, matamo ko lang si Kristo Jesus. Sa chapter three ng Philippians, brethren, wala nga kayong kapagod-pagod sa ating mga pamilya. Kahit pagod na pagod na tayo. May, sa paggawa ng mabuti sa ating pamilya, walang kapaguran. Ibinigay na natin lahat. Kung tatlo lang sana ang ating kaluluwa, ibibigay natin yung apat. Wala tayong kapagod-pagod sa ating mga pamilya. Kahit inaabuso tayo ng ating mga pamilya, patuloy pa rin ang mga pagtatanim. Kahit minsan lumuluha tayo, pero hindi tayo tumitigil. Wala tayong kapaguran kung sa mga pamilya natin, mahal natin sa buhay, ang ating binibigyan ng mabubuting bagay. How much more, brethren, in the sight of God? Bakit pagkatungkol sa Diyos ay napapagod tayo? Huwag mangyari ang ganito. Hindi tamang kaisipan ito, brethren. At huwag niyo sabihin kung sino-sino ang aking nasusumpong mga tao. Ang sinasabi po ng Bible, bitawan mo lang ang butil mo. Huwag kang mag-obserba, bitawan mo lang yan. Ang isang magsasaka ang sinasabi ng Ecclesiastes chapter eleven. Ecclesiastes chapter eleven. Verse four. <clears throat> He that observeth the wind shall not sow, and he that regardeth the clouds shall not reap. Noong unang panahon, ang pag-asa nila ay, ay ang ulan. Hindi katulad ngayon, irrigated na halos ang lupa na tinatamnan. Noong unang panahon, ang kanilang pinapag-asa ay ang ulan. Kaya naman ang sinasabi niya, ang nagmamasid dyan sa mga ulap, kung minamasdan lamang niya ang ulap na sinasabi niya ay wala pang ulan, dahil ang puti-puti ng mga ulap. Pagka sinasabi niyang napaka, napakadilim na ang ulap na ito, napakaitim na, babagsak na ang ulan, kaya ibabagsak ko na rin yung butil. Pero sinasabi Ng aklat ng Ecclesiastes, he that observeth the wind shall not sow, and he that regardeth the cloud shall not reap. Kung ganyan lang na nag-oobserba lang tayo, hindi natin bibitawan ang ating mga butil o mga mabubuting bagay sa ating kapwa-tao. Hindi aani ang mga ito ang sinasabi ng Ecclesiastes. Amen? Dahil ang inoobserbahan natin ay laging yung may, laging may resulta. Pero sa buhay nating espiritual, may pagkabigo tayo. Meron tayong pagkabigo. Mararanasan natin ang paggawa ng mabuti at ang resulta ay pagkabigo. Brethren, tahimik lamang tayo pagka tayo nagtatanim. Huwag kayong mag-uobserba doon sa walang ulan eh. Huwag natin bibitawan yung, yung butil, baka mamamatay. Lakas-lakas ng hangin, sayang lang yan. Baka yung butil niya hahanginin. Hindi kaya, hindi kaya tayo ang may hangin? As thou knowest not what is the way of the Spirit, verse six, in the morning sow thy seed, and in the evening withhold not thy hand. For thou knowest not whether it shall prosper, whether this or that, or whether they both shall be alike good. Bitawan mo lang yung seed mo sa araw o sa gabi, dahil hindi mo alam kung alin dyan ang magbubunga. Amen? Sino ang farmers dito na pagka itinanim niya ito, dinuna na pa naman noong unang panahon, puro ano lang ito, yung bang sabog. At hindi alam ng magsasaka kung alin doon ang tutubo. Amen? Ganun po tayo. Basta ihasik natin ng ating mga butil. Yung mga mabubuting bagay, ibigay natin sa mga kinauukulan. Napakaraming mga butil ibigay natin. Dahil ang sinasabi niya, hindi mo alam kung alin dito ang tutubo. Ang Diyos ang nagpapalago, brethren. O di kaya ay dalawa. Ito, o di kaya yung nandito ay patutubuhin ng Diyos. Ang ating part, brethren, bitawan mo ang iyong butil. Kung nag-oobserba ka lang, walang mangyayari. Brethren, tayo, yung mga good sowers. At ang ating itinatanim ay ang mga mabuting binhi, yung mga mabubuting bagay.
Pagka tumigil po kayo, hindi lamang yung hindi mo maaani na yung mga bagay na itinanim na natin nung nakaraan, yung mga mahalagang bagay pang butil na nasa atin na hindi na natin maitatanim pa. Baka partial butil pa lang ang ating naitatanim. Yung napakahalagang butil pa, dapat. Sabi nga ni Jesus minsan, humiram ulit siya sa agrikultura na paraan. Sabi niya ay, pagka ang isang butil ay hindi mo bibitawan, mananatiling nag-iisa. Ngunit, pagka binitawan mo yung isa na yan, dadami yan. Di ba pagka kahit isang butil lang ng corn, pagka umusbong yan, aani ka baka tatlong mga, mga bulig na dyan, rubo. Itimaalan na dyan yung butil na yan. Let me read. Baka hindi natin maitanim itong napakagandang butil na ito kung titigil na po tayo. Sa John chapter twelve. Hmm, ore niya bagbagayo, ag, agmula, apay si kita agapit. Oo naman. Di ba akong nagtatanim, magtatanim ako. O, kahit ano sabihin niyo, magtatanim ako. twenty-four, twelve, twenty-four ng John, verily, verily, I say unto you, except a corn of wheat fall into the ground. Hanggat hindi nahuhulog yan, and die, it abideth alone. But if it die, it bringeth forth much fruit. Sinasabi ni Jesus, kung ito hindi ko ibibigay, itong butil na ito ay hindi ko ibibigay, walang maliligtas na tao. Amen? Ngunit nung maibigay na ni Jesus ang butil na yan, hiram-hiram niya ang mga paraan ng agrikultura. Namatay si Jesus at tayo ang naging bunga. Amen? Katulad ng ating pagbibigay ng mga material, financial na bagay sa ating kapwa, mabubuting bagay sa ating kapwa, bitawan po ninyo yan. Huwag kayong titigil. Dahil pagka tumigil tayo, hindi na natin maaani pa ang mga napakarami nating mga itinanim. Minsan nga, bumabalik sa ating alaala. Yung bang, di ba nakagawa tayo ng mabuti? Financially, lahat na nakagawa tayo sa ating kapwa-tao. Pagdating nung ikaw na ang nangangailangan, pagdating na nung ikaw ang nangangailangan, kailangan mo na ito. Kailangan mo na yan. Pero noon, ang mga yaan, ang mga ito ay naibigay mo sa iyong kapwa-tao. At minsan, binabawi natin sa ating isip, sana hindi ako tumulong ng ganun. Ngayon, ako ang walang-wala.
Wala akong malalapitan. Huwag niyong babawiin ang mga butil na yan na minsan ay inyong itinanim. Kung ngayon man ay nangangailangan tayo at wala tayong masumpong makakatulong sa atin, just relax yourself, brethren. Be patient. Dahil aani tayo doon. Walang bawian sa mga butil na mabubuti na minsan noon ay itinanim natin. Tayo ngayon ay walang-wala. Pero huwag sanang dumating sa ating isip, hindi ko sana yung ginawa. Ginawa natin ito sa tao o sa Diyos? Kung ginawa natin ito sa Diyos, magkakabunga ang mga bagay na ito. Kung hindi man sa panahon ito, sa takbang, sa takdang panahon ng pag-aani na gusto ng Diyos, aani tayo. Amen? Huwag na natin bawiin. Huwag tayong titigil, ha, mga brethren. Tayo, tayo po ang uukit sa magandang kinabukasan na maghihintay po sa atin. Kaya ingat-ingat lamang po. Brethren, sabi ko nga, magandang kinabukasan ang gagawin natin. Meron ako nababasa minsan dyan sa daan, sabi niya, ang kinabukasan ay ngayon. Nabasa niyo yon? English yata yung pagkabasa ko eh. Ang kinabukasan ay ngayon. Hmm, pwede ba yun? Yung kinabukasan daw ngayon na. Dahil sa palagay ko, huhubugin na nila ngayon ang kanilang kinabukasan. Hindi dapat ang kinabukasan ay huhubugin mo pagdating noon. Huhubugin mo siya ngayon. Dahil pagdating, pagdating ng kinabukasan na yan, mabibigla ka. Yung palang panahon na lumipas, yung pala yung panahon na hinubog mo ang kinabukasan mo na yung hinihintay. Amen? Isa sa huhubugin natin, kasama natin sa paghubog, ay ang magtanim ka ng marami, aani ka ng marami, at huwag kang hihinto, Galatians, para maani mo ang napakarami mong pagtatanim. Let us pray. Sa iyo po, O Diyos, ang pagsamba patuloy dahil ikaw po ang nagbibigay po sa amin ng mabubuting butil na aming itinatanim sa aming kapwa. Loobin mo po, lakas ang aming hiling, manatili po sa amin. Na huwag kami mapapagod, ano man po ang mangyari sa aming buhay. Kawalan, pangailangan ng inumin at kasuotan, O Diyos, alam po namin, ibibigay mo ang mga bagay na ito. Lakasan mo po ang aming loob sa mga darating na mga araw para sa pagtatanim at para doon sa aming pag-aani. Sa ngalan ni Jesus. Amen.